Hello again guys! Ayan, may tutorial na naman po ako ngayong ituturo sa inyo. Ayan, itong tutorial na to ay ha, ano, kung paano, ayan, tuturo ko sa inyo kung paano hanapin yung mga viewers natin, yung mga nanonood sa ating mga videos. Ayan, kung saan nga ba natin mahanap, ayan. Tapos, yung mga, ayun, makikita din natin dito sa tutorial na ito yung mga taong, mga kung ilang taon yung mga nanonood sa ating videos, ayan. Ayan, itong tutorial na to ay pinagawa sa akin ni Sisi Merly Alain. Ayan, shoutout, shoutout to you, Sisi Loves Merly Alain. Thank you, thank you so much for your, ano, pagsabi mo na, ano, pag, ano, na magawa ko ng tutorial ng kung papaano hanapin yung ating mga, yung mga nanonood sa ating mga videos. Ayan. Ayan, madali lang Sisa Loves. Ayan, pupunta lang tayo sa ating Y T Studio. Ayan, hanapin lang natin yung Y T Studio natin. Ayan, i-click lang natin tong Y T Studio, Sisa Loves. Ayan, click lang po natin. And then, mapupunta tayo sa ating dashboards. Ayan, mapupunta tayo sa ating dashboards. Ayan, click lang natin tong dashboards. Ayan, kung nakikita natin sa taas sa Labs, ayan, may tatlong horizontal line. Ayan, pindutin lang natin tong horizontal line na tatlo sa taas. And then, hanapin natin yung analytics. Saan natin mahanap yung ating analytics? Andun sa baba. Ayan, click lang natin tong analytics sa Labs. And then, mapupunta na tayo dito sa ating, ayan, dyan nakasulat yung overview, revenue, discovery, audience, interactive content, playlist. Ayan. Ayan, makikita, dyan natin makikita yung mga, ayan, yung mga description natin. Ayan, dito tayo, so ating, ating tukoy ngayon, ang ating pakay natin, itong tutorial na to ay kung paano natin mahanap yung ating mga viewers. Ayan, sino nga ba yung mga nanonood sa ating videos. Ayan, yung pupuntahan natin, itong, ang ating pupuntahan ay itong audience. Ayan, click, click lang natin itong audience. And then, ayan, itong age, ayan, ayun, di ba may nakasulat dito gender, ayan, gender, ayan, may female and male, ayan. Ayan, ito yung mga nanonood sa atin, ayan. And then, my age, ayan, click lang natin tong age, ayan, dito natin makikita yung, ano, mga, ano, mga edad ng mga nanonood sa ating mga videos, ayan. Itong, may nakasulat, kung mapapansin natin, may nakasulat na last twenty-eight days, ayan. So, kiklik lang natin tong arrow na nasa taas. Ayan, itong may pa, maliit na triangle. Click lang natin ito. May nakasulat dito, last twenty-eight days, last ninety days, last thirty-six days, and lifetime. So, click lang natin tong, ayan, may, may last seven days. Kung gusto mong makita yung kabuuan ng mga edad ng mga nanonood sa ating videos, ayan, click lang natin tong lifetime. Ayan, nandito, ayan. From October seven to two thousand eighteen to May nineteen, twenty twenty. Ayan yung latest, ano, hanggang oldest to latest na nanood sa ating mga, ano, yung mga gulang na nanood sa ating mga videos.
So, ayan. Nan mayroong thirteen to seventeen, ayan, two point six percent, eighteen to twenty-four, twenty percent, twenty point four percent, twenty-five to thirty-four, fifty point three percent, thirty-five to forty-four, seventeen point five percent, forty-five to fifty-four, five point seven percent, fifty-five to sixty-four, two point six percent, and sixty-five plus above, zero point eight. Ayan. So, mas marami pa rin ang nanood na mga gulang na umabot sa twenty-five to thirty-four. Ayan, nagulang ang mga, mas marami yung nanonood na mga age ng mga ganyan, anong kaidaran. Ayan. So, kung gusto mo makita naman yung latest na mga nanood sa, ano, sa mga, ano, yung mga latest na edad na mga nanood sa video mo, ayan, click na natin yung last seven days. Ayan yung mga makikita natin dito yung latest na nanood. Ayan, for last seven days, nakikita natin dyan. Ayan, may meron, sa thirteen to seventeen walang nanood. Ayan, zero percent. eighteen to twenty-four, forty-two point seven percent. twenty-five to thirty-four, forty-five point nine. Ay, mas malaki pa rin yung uh, nanonood, mga twenty-five, ages twenty-five to thirty-four. Ayan. So, dito naman tayo si Salab sa ating mga, ayan, sa mga bansa naman na mga nanonood sa atin. Ayan, kung sinong mga bansa ang nanonood sa ating mga videos. Ayan, slide lang natin tong konti. Ayan, sa katabi ng age, ayan, slide natin sa baba. Ayan, nandito yung top countries na mga nanonood sa ating mga videos o mga nagpi-play sa ating videos. I-click lang natin tong top countries, si Celebs Merly Alain. Ayan, kung nasusundan mo ako si Celebs Merly, ayan. So, ayan, nakikita din natin dito may nakasulat Philippines, United States, Singapore, Saudi Arabia, Canada. Ayan yung mga bansa na nanonood sa aking mga videos. I-click ko lang tong ano, yung makikita natin dito sa latest videos, ayan. Last seven days, ano, last seven days, i-click ko lang yung last seven days, ayan. Kung sino yung mga nanood sa ating, sa aking videos, ayan. Ang top notcher natin ay ang Philippines, ayan, with five point five percent. Second is Canada, two point four percent. United States, one point seven percent, wow. Saudi Arabia, one point five percent. Taiwan, one point zero percent. Netherlands, zero point seven percent. United Arab Emirates, zero point three percent. And Thailand, zero point three percent. And the other is it's, it's six point six percent. Ayan yun po yung mga latest video na mga nanood sa aking mga sa aking mga palabas. Ayan. Thank you, thank you so much sa mga nanood sa aking mga palabas. Thank you, thank you so much, guys. Ayan, kung gusto naman natin manood, ay makita yung kabuuan ng ating ano, mga nanood sa ating videos. Ayan, pindutin lang natin yung ano, itong triangle sa ta- taas. Tapos pindutin natin yung lifetime. Ayan, makikita natin dito yung kabuuan ng mga bansa na nanood sa ating videos. Ayan, may Philippines, may Saudi Arabia, United States, Singapore, Kuwait, Qatar, Taiwan, Hong Kong, Canada, Thailand, France, United, uh, United Arab Emirates, Malaysia, Australia, and other. Ayan po yung mga bansa na mga nanood sa aking video. Salamat, salamat sa mga nanood sa aking videos. Ayan. Sisi Merly Alain, sana may natutunan ka sa aking tutorial na ito. Ayan.
Ayan, kung may nalaman ka na, ayan, puntahan mo na yung tinuro ko sa iyo ngayon. Ayan, at gawin mo na rin ang aking tutorial para malaman mo kung sino yung mga nanood sa iyo. Ayan. Ayan, that would be all for my tutorial, guys. That would be all. Thank you. Ayan, this is Pamz Versatile T V. Ayan. Ang babaeng maganda. Maganda ka ba? Ayan. Bye-bye. Thank you. Thank you so much. Mwah!